Ang kwento natin ngayong araw ay tungkol sa isang Pilipinang kinahumalingan ng dating boyfriend na ayaw siyang pakawalan. Bago ko ituloy ang kwento, huwag kalimutang mag-like at pindutin ng subscribe button at notification bell para maging updated kayo sa mga bagong Tagalog True Crime Stories. Si Analyn Osias o Logee sa kanyang mga kaibigan ay isang nurse na nagtatrabaho sa Heathcote Health na isang home care center para sa mga matatanda sa Australia. Siya ay may apat na anak, ang dalawa ay sa unang asawa na nasa edad na 20 at 22 years old na, at ang dalawang bata na nasa edad 6 at 8 years old ay sa kasalukuyang asawa na si Tim Doro, isang security guard. Nakatira sila sa Kangaroo Flat, Bendigo, Victoria, isang simple at tahimik na komunidad. Ayon sa mga nakakakilala kay Analyn, siya ay isang mapagmahal at masipag na ina. Buhay niya ang kanyang mga anak kaya't lahat ay gagawin at ibibigay ni Analyn para sa mga anak. Masayahing tao si Analyn at maaasahan. Hilig niyang mag-hiking at camping upang ma-enjoy ang kalikasan at makapagpahinga sa trabaho. Lagi daw nakangiti si Analyn at may positibong pananaw kahit na naging mabigat ang mga pagsubok niya sa buhay. Ngunit isa na namang pagsubok ang dumating noong 2020. Namatay ang kanyang asawa na si Tim Doro sa isang aksidente. Gabi ng May 30, pauwi na sana si Tim nang nasagasaan siya ng isang kotse. Nagkaroon ng alitan si Tim at ang taxi driver ng sinakyang taxi. Kaya't bigla na lamang siyang bumaba dito at doon siya nasagasaan ng paparating na sasakyan. Imbes na manghina ay lalong nagpursige si Analyn na itaguyod ang mga anak kahit wala na ang kanilang ama. Makaraan ng ilang taon, nagkaroon ng boyfriend si Analyn sa katauhan ni James Pualik, isang delivery truck driver. Ito ay dati nang kakilala ng Pilipina dahil dati itong kaibigan ng namatay na asawa. Ngunit makalipas lamang ang higit isang taon ay naghiwalay din sila dahil napansin ni Analyn na kinokontrol na nito ang kanyang mga galaw at desisyon sa buhay. Pero hindi siya tinigilan ni James dahil kinukulit pa rin siya na makipagbalikan sa kanya kahit 2 buwan nang natapos ang kanilang relasyon. Hindi nagpatinag si Analyn dahil sa iniisip niya ang kapakanan ng mga anak. Sabi pa nga ng isa niyang kaibigan na si Roma O'Donnell na ibinahagi sa kanya ni Analyn na parang may nagmamanman sa kanya kasi bigla na lang bubukas ang sensor light niya sa labas ng bahay. Dahil na rin sa pananakot at panghaharas ni James ay napilitang kumuha ng restraining order si Analyn para na rin sa kanilang kaligtasan. Hindi ito matanggap ni James at lalo siyang nagalit kaya't bumuo ito ng plano.
Gabi ng October 29, 2023, lingid sa kaalaman ni Analyn, pinasok na pala ng kanyang ex-boyfriend ang kanilang bahay. Noong mga oras na iyon ay kasama niya ang dalawang batang anak na nasa edad 8 at 6. Doon ay inatake ni James ang 46 years old na si Analyn gamit ang isang patalim at dahil sa tinamong sugat ay nag-agaw buhay ang Pilipina. Samantalang si James naman ay agad na tumakas sa pinangyarihan ng krimen. Nang makita ng anak ni Analyn ang nangyari sa ina, ay agad siyang tumawag sa emergency services na 000. Kahit natakot na takot at duguan ng ina, sinubukan ng 8 years old na bata na i-CPR ang kanyang ina hanggang sa dumating ang mga paramedics. Agad na dinala si Analyn sa ospital ngunit idineklara din siyang patay. Lubos na nalungkot ang mga anak ni Analyn sa nangyari. Ang mga nakatatanda niyang mga anak ay agad na pumunta sa kanilang bahay nang marinig ang masamang balita. Ang nakakalungkot pa dito ay kinabukasan kaarawan ng anak niyang panganay na babae at plano sana nilang lumabas mag-ina. Nag-post pa nga si Analyn ng mensahe para sa kanyang anak sa social media. Ikinabigla ng komunidad ang malagim na krimen. Hindi nila akalain na ang tahimik nilang lugar ay mabubulabog ng isang napakabayolenteng pangyayari.
Roma O'Donnell is reeling at the loss of one of her closest friends.
There's no words to express how I feel right now. Yeah, but she'll be definitely missed, and I will never forget her for sure. She always say that he is like obsessed or something, always jealous.
Dahil dito, isang manhunt ang agad na ikinasa ng pulisya. Nakakalap ng impormasyon ang mga investigador tungkol sa kinaroroonan ng suspect. At kinabukasan lamang October 30, nadakip nila si James sa isang liblib na lugar. Gumamit pa ng helicopter ang mga pulis para galugarin ang reservoir sa Harcourt North Lunes ng umaga. Nang siya ay mahuli, nakitaan ito ng mga sugat, kaya dinala muna si James sa ospital. Sa investigasyon, nakita nila ang duguang patalim na ginamit sa krimen na itinapon sa likod lang ng bahay ni Analyn. Samantala, nagsagawa naman ng isang misa ang Filipino community ng Bendigo para kay Analyn. Hustisya ang kanilang hiling para sa kaso niya. Nag-aalala din sila sa kapakanan ng mga anak ng biktima dahil ngayon nga ay lubusan na silang mga ulila. Kaya't isang GoFundMe account ang ginawa para makapaghingi ng donasyon na mapupunta sa mga naiwang anak ni Analyn. Nang makalabas naman sa ospital si James, inaresto siya ng mga pulis, kinasuhan ng murder, trespassing with intent to assault a person, at contravening an order. Sinubukan siyang hingan ng statement ng media pero hindi na siya sumagot.
Sa patuloy na pagsisiyasat, nalaman nila na nagsimula din palang magsimba si James sa Pentecostals of Bendigo Church ilang buwan nang nakakaraan at kasalukuyang naninirahan sa bahay ng isang kasamahan sa simbahan upang mabantayan at mailayo kay Analyn at sa kanyang pamilya. Kumuha kasi si Analyn ng isang Family Violence Intervention Order laban sa kanya at nakakalaya lamang matapos makapagpiyansa. Noong November 23, nagsimula na ang paglilitis kay James na isinagawa lamang online. Matipid ang naging sagot niya. Hindi na rin siya sumubok na makapagpiyansa sa kinakaharap na kaso. Nagpatuloy ang kanyang hearing noong March 2024 kung saan ipinakita na ang mga ebidensya sa korte. At noong June 2024 ay umamin na siyang nagkasala sa harap ng hukom. Nakatakda na siyang bigyan ng hatol bandang katapusan ng June, ngunit wala nang balita o update tungkol sa kasong ito. Sana po ay nagustuhan niyo ang aking pagsalaysay sa totoong krimen na nangyari sa Australia. At bago ko tapusin ang video ay nagpapasalamat ako muli sa mga nanonood lagi, gaya ni Miss Mabel Barry, Miss Julieta Makino, Miss Lizelle Del Carmen, Miss Miriam Bocaya from France, Miss Maria Socorro Mejia, Miss Evelyn Shinonaga, Miss Marian Ortiz from Batangas, Miss Rosa Aloro, and Miss Vina Cannon from Malaysia. God bless po at salamat muli sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Sa mga bago kong manonood at hindi pa nakasubscribe, huwag kalimutang i-like ang video at pindutin ang subscribe button para matunghayan nyo ang mga true-to-life crime stories dito.